So guys, meron akong nakitang itang itim na baby pusa. Kita ko dati, nung 6 years old ako. Nakita ko dati yun, yung pusa. Papakita ko sa inyo. So guys, dyan ko nakita. Dati nang may gulong dyan. At saka yung ayos pa yan mga gayaan. Meron akong nakitang gulong na may baby pusa dyan, guys. Tanda ko pa yun. Yung baby pusa ay nasa box. Sobrang liit. At hindi ko alam kung ano gawin kaso nawala na yun. Ay nako. So, hanap na lang tayo next time ng maliit na pusa kapag nahanap akong nakita pusa. So guys, at ang daming pusa dito. Kanina, yung nagtatapon ako din eh. May pusa na nakadamit, kulay puti. May white at gray dyan na hindi nakadamit. Ang white na pusa ay nakadamit lang dyan. Tumakbo doon at sumiksik na. So talaga guys, maniwala kayo sa akin. Totoo yan. Totoo ako. May pusa talaga doon. May pusa talaga doon, guys. Nakita ko. Hindi ko alam kung ano gawin. Ilaga na lang na namin. Kaso, ang hirap pa inumin yung baby kitty. Kaya nga nawala. Sayang. Nawala yon guys. Nawala yun.
그냥 게임만 하면 된다더니 납치하듯이 끌고 와서 지금 그 말을 믿으라는 거예요?
Nawala talaga yun. Maghanap na lang ako next time.
죄송합니다.
Bye.